Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Ganap ng batas ang panukala na naglalayong magtatag ng isang specialty at healthcare center sa buong bansa. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 11959 o an Act Establishing Specialty Centers in Department of Health Hospitals in every region and in government-owned or controlled corporation specialty hospitals. Sa naturang batas, inaatasan nito ang Department of Health na magtayo ng isang specialty center sa lahat ng mga pampublikong ospital sa buong bansa. Prioridad dito ang mga pasyente para sa cancer care, cardiovascular care, lung care, renal care at kidney transplant, brain and spine care, maging ang trauma care at burn care. Halos 20,000 pamilya ang naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Goring. Sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, umaabot sa higit sa 63,000 katao ang direktang naapektuhan ng bagyo sa 333 barangay sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at Cordillera. Sa naturang bilang, higit sa 4,000 pamilya ang nanatili sa 154 evacuation centers. Matapos marating ang buwan, target ng bansang India na marating ang planetang Sun. Bilang kauna-unahang bansa na nakapagpalapag ng spacecraft sa Lunar South Pole, sinabi ngayon ng Indian Space Research Organisation na pag-aaralan nila ang planeta ng araw. Ilulunsad ng India sa susunod na linggo ang First Space-Based Indian Observatory na AdityaL1 upang suriin at obserbahan ang araw. Noong isang linggo ay nakarating ang Chandrayaan-3 sa lunar surface na naglagay sa India bilang ika-apat na bansang nakarating sa buwan at kauna-unahang bansa sa Lunar South Pole. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.